Saan mo ba ako dadalhin, ha? Look, Missus Engano, I don't have time for this. Right now, nasa panganib yung mommy ko. And I have to go back there kasi kailangan marinig yung mga pulis kapag tumawag sa akin ulit yung mga kidnappers.
Makinig ka muna sa akin. I think you're making a big mistake. Kapag nakipagtulungan ka sa mga pulis at nalaman ng mga kidnappers yung ginagawa mo, baka saktan lang nila yung mommy mo. Kaya hindi mo na siya makita kahit kailan. Nabuhay!
Yes, you're right. Very risky ang makipag-cooperate sa mga pulis. But they have no choice. Mas alam nila kung anong dapat gawin to ensure my mom's safety.
Kung ako sa'yo, I would reconsider my decision. Dahil pag nag-conduct ang mga pulis ng rescue mission, pati yun si Lilet, kanilang liligtas, hindi lang yung mommy mo. Hindi ba matindi yung galit mo sa pesteng bansot na yon? If you want to get rid of your mortal enemy, just pay the ransom of your mom. At hayaan mo na lang na maiwan doon sa kamay ng mga kidnappers si Lilet. Hayaan mong patayin na lang nila siya.
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Ano ba to? Kulang pa rin talaga. Kahit na mangutang tayo dyan kay Ranjit, wala pa rin, oh. Kulang, eh mo.
Sige, tiyaga lang yan.
Diyos ko, anong gagawin natin? Ngayon na yung deadline na binigay ni Sally para magbayad tayo ng ransom. Pero hanggang ngayon, wala pa rin tayong nahahagilap na pera.
Eh, hindi kaya pwede humingi tayo ng extension? O kaya hulug-hulugan na lang natin yung dalawang milyon na yan. Baka naman pwede yun.
Nay, halangang bituka ng mga yun. Hindi sila madadala sa pakiusap o sa pakikipagtawaran. Alam mo naman yun, Nay.
Emo, di ba naikwento mo sa akin na yung kaibigan mo nagbenta ng kidney niya?
Oh.
Tanong mo naman, no? Baka pwede kong ibenta yung kidney ko.
Tita C!
Ate naman, ano ba? Huwag ka nang tigilan mo yung mga ganyang iniisip mo. Alam mo, kung nasan man si Lilet, hindi niya gugustuhin saktan o ipahamak mo yung sarili mo para matubos lang siya.
Hindi na, relax ka lang.
Wala na kasi akong maisip na ibang solusyon. Pakiramdam ko, inutil akong magulang dahil hindi ko magawang iligtas ang anak ko.
Right now, ikaw lang ang may communication sa mga kidnappers. So, pag hindi mo sinabi sa mga pulis, walang magaganap na rescue operation, pero maliligtas mo pa rin ang mommy mo by paying the ransom yourself. Ang kagandahan lang nun, hindi makakasama si Lilet dahil wala namang pantubos sa kanya yung pamilya niya. And there's a big chance that they'll just get rid of her dahil wala na silang pakinabang sa kanya.
Hindi ko ho kaya yung pinapagawa niyo sa akin, Missus Engano. And as much as I hate Lilet, I cannot be responsible for her death.
Kung palalampasin mo ang chance na ito to get rid of that Lilet, sinasabi ko sa'yo, dahil pag nakaligtas ang babaeng yon, mawawala sa'yo ang mommy mo. And you will lose Meredith forever.
Anong ibig mong sabihin?
Ate, ate, tawag.
Yung cellphone po.
Hello, Kurt! Ano, kumusta na? May balita na ba sa investigasyon ng mga pulis?
Nandito na po ako sa presinto. Naghahanda na po ng rescue operation yung mga pulis. Kapag na-pinpoint nila yung location ng mga kidnappers, sugod na po sila para iligtas si Lilet.
Bakit mo sinasabing mawawala sa akin yung mommy ko kapag nakaligtas si Lilet?
Because Lilet is not just your competition in court, kundi kahati mo rin siya sa love and attention ng mommy mo.
That's absurd! Bakit naman siya mamahalin at pag-aaksaya ng atensyon ng mommy ko eh hindi naman namin siya kaano-ano?
Diyan ka nagkakamali. Newsflash, Attorney Aera, yung taong pinaka-kinaiinisan mo, yung taong laging tumatalo sa'yo sa korte, yung number one kaaway mo, is also daughter number one ng mommy mo.
What?
Magkapatid kayo sa ina ni Lilet, si Attorney Meredith, ang totoong nanay niya.